Ayan guys. So ngayon ay magluluto ako ng laing. Ayan. So maganda to kasi natuyo na to sa, medyo natuyo na to sa ano, hindi to sa araw guys, sa parang hangin lang to. Kasi nandyan lang to sa loob nakalagay. Kaya maganda yung pagkatuyo niya. Green pa siya pero wala nang katas halos. Yan ang kagandahan pag hindi sa araw pinatuyo yung laing. Ayan guys, oh. Ganda. So haluan natin ito ng labahita. Maghihimay na tayo. Tapusin natin ang paghimay. At ayan na nga mga lods. Natapos na paghimay. So hugasan natin yan at saka tayo magkakayod ng nyog. Ayan na nga mga lods. Hugasan na natin to. So napakalakas ng tubig dito lods, oh. Ayan. <clears throat> So ang tubig dito guys ay anli. So galing balon yan sa taas. Kaya malakas siya. Wala kang babayaran sa tubig dito sa bundok. Tsaka ito guys ay naiinom. So dito na kami kumukuha ng inumin. Kasi yung pinanggalingan nito guys ay ano, balon talaga. Tapos sa mga bato galing talaga. Kaya malinis din naman siya. Oh, napakalakas ng tubig eh. Oh, masarap ito inumin guys. Ayan oh. Manamis-namis guys. Ayun, magkakain na tayo ng nyog para maluto ng aking gagataang laing. Sarap nito guys.
So yan guys, tapos na tayo magkayod oh. So pigain na natin yan para maluto na yung ating laing. Ito nga pala yung labahita guys oh. So buhusan natin ng tubig na mainit yan. Yan. So ginagawa ko talaga to sa labahita guys kasi siyempre hindi naman natin alam kung sino-sino lang humawak niyan, di ba? Yan. Parang ano na to guys, banlaw lang sa kanya pero mainit na tubig. Yan. Tapon natin. Yan. Dalawang beses lang yun guys. Yan. Buhusan mo lang na mainit na tubig para mawala lang yung ano, kung mayroon man siyang dumi-dumi dyan, di ba? So yan. Okay. So yun. Nalagay na natin yung dahon ng gabi. Siyempre, sabay na natin itong labahita para lumasa na agad guys. Yun oh. Sarap niyan. Okay guys, ilagay na natin itong ano, unang piga. Yun.
At syempre, hindi mawawala yung ating sili. Sili at saka paminta guys. Mekos-mekos na yun guys. Ayan. Guys, malapot sa gabi. Huling piga, ay unang piga. So ganyan guys, pag sa gabi, pag nailagay mo na yung unang piga na ano, ng niyog, huwag mo na siyang takpan. Hayaan mo na siyang kumulo ng kumulo guys. Huwag mo na siyang takpan kasi pag tinakpan mo, lalong madudurog yung laing. So dapat katamtaman lang yung pagkadurog ng laing. Okay na yung ganyan guys, oh. <clears throat> So ganyan ang diskarte sa pagluluto ng laing. Hayaan mo na siyang kumulo. Pag nailagay mo na yung gata na unang piga, huwag mo nang takpan. Hayaan mo na lang siya. Magmamantika na lang yun ng kusa guys. Sarap na yan guys. Malapit na maluto. So dito sa bundok, marami talagang pwedeng gulayin. Kanang laing. Kaya lang medyo matrabaho talaga guys. Pero masarap naman pag naluto na. Yun oh. Yan, ganyan ang diskarte. Hayaan mo na siyang kumulo ng kumulo. Para yung laing hindi masyadong madurog. So yun guys, malapit nang maluto to. Paiga-igahin lang natin to ng sabaw para magmantika pa siya. Kasi masarap kasi sa laing na magmamantika. Uy, parang ito ang gusto magpamantika. <laughs> Ayan. So, yan. Sa laing guys, marami nagsasabi na kapag nagluto daw ng laing tapos hinalo ng hinalo ay kakati. So, yung guys, linanawin ko lang, walang katotohanan yung guys. Kaya ang laing, kaya makati yan, ibig sabihin, kulang sa pagkaluto. Ganun yun guys. Yung kasing laing, siyempre, pag hindi sakto sa pagkaluto, yan ay makati.
Pero kahit haluin mo ng haluin, pero sakto yan sa pagkaluto. Walang kati yan guys. Lalong masarap. Katulad niyan guys. Naku, nagmamantika na. Ginugutom na ako guys eh. <laughs> So abang-abang guys, mamaya maluluto na yan. Guys, oh, nagmamantika na oh. Napakasarap ito guys. Oh. Diba? Okay, luto na. So guys, luto na yung laing oh. Sarap nito. Ayan. May sili. Sarap guys. Tapos may kanin, siyempre. Yung kanin na to, ano na to, malamig na. So, napakasarap ikamay nito. <laughs> So yun guys. Salamat sa inyong panonood guys. At ako'y kakain na. So kung anong ulam nyo, share nyo guys. <laughs> Salamat sa inyong panonood at suporta. And God bless you all guys. Ingat kayo lagi. Thank you.